Kani siya guys, ako ipakita sa inyo ha. Ah, pareha siya og sampagita. Bale yung humuta kayo. Naay napay siya bulak nga dal- dalag og puti.
Lamia diri oh, bugnaw.
Oh.
Buya.
Ay, wala man di ay. Toy iro didto dapita. Diha pod ari guys oh. Daghan kay bulak na diri. Kini siya mo ni katong gitawag na cherry. Cherry nga ihalas. Makaon gyapon ang bunga ni. Wala kay siya bunga ron kay giulan man atong pagbulak. Pero naa ni siya mga bunga guys oh, nalaos. Oh. Mao na nakanindot diha oh. Kay napuno jud roses ning hardin dire. Hapit na siya mamula tanan. Gahapon to mong giadtuan sa retiro to. Kini dire dool ni sa among trabaho. Woo! Sana all. Sana all ka, mapasana all ka sa ganda ng lugar. Gibiyaan na ta ni misis. Di mo to siya. Tura siya oh. Sinanggua gibiyaan ra jud ko. Kapadayon jud siya lakaw oh. Cute sa ito, cute sa itoy. Itoy ilo. Ug dinhing dapita, dinhi ninyo maki, makita na bali yung pagkagwapo sa bulak oh. Oh, sana all. Pag di off na mo, ani may manalagan ni misis. Lagan-lagan mi dire. Kabuntag kay presko man. Kay dire bali nag yung pagkainita mga idol. Init na kayo. To. Ha, si misis kay dili jud siya mudlagan, lakaw ra jud kuno siya. Kaning ini lain-lain pa ni siya ani dapit. Ala. Pistol. Pwede ka magpundo dire. Tambay ka, magdala kag balon. Nya imong balon bulad. Bulad og isda nga inununan. Haskang pagkalamia.
Gibiyaan ra gyud ta oh. Ah, gikapoy. Dali ang gikapoy ni akong palalab oh. Kapoy na kalab?
Gihulat ikaw.
Ah, gihulat ko nimo. Doon sa kadiya, gapong ko.
Wala. Gatuwad.
<laughs> Okay ah. Pistol. <laughs> Eh, nya nganong ni tikubo man. Ay kay gatuwad man. <laughs>